Nitong mga nakaraang araw, labis ang kasiyahang nararamdaman ng dating Eat Bulaga host na si Ruby Rodriguez dahil sa bagong achievement ng anak na si A J Rodriguez Aquino. Nakatanggap kasi ito ng dalawang certificates, dahil nga summer vacation doon, saglit na mahihiwalay si Ruby sa anak dahil magbabakasyon ito. Kaya naman nakaramdam siya ng labis na kalungkutan. Ngunit, bigla naman daw itong napalitan ng labis na kasiyahan sa pagbisita sa kanya ng dating kasamahan sa Eat Bulaga na si Tito Sotto at asawa nitong si Helen Gamboa Sotto. Post ni Ruby sa Instagram nitong nakaraang June eighteen, twenty twenty-four, I was feeling down cause A J left for summer vacation, but a sudden burst of joy and happiness cause I met up with my Dabarkads whom I miss so much, Helen and Tito Sotto and the whole fam. Napaisip din daw kaagad si Ruby kung kailan naman sila magkikita ng kanyang B F F na si Pauleen Luna, gayon din si Joey de Leon. Naging kontrobersyal ang pagkawala ni Ruby sa Eat Bulaga matapos ang mahigit tatlong dekadang pagiging bahagi ng longest-running noontime show. Hindi na nakitang muli si Ruby sa show nang magsimula itong mag-live noong June twenty twenty matapos ang pagpapalabas ng mga replay dahil sa pandemic. Nang tanungin kung bakit siya umalis sa Eat Bulaga, ang standard na sagot ni Ruby, pakiusap, tanungin ninyo sila. Sa panayam kay Ruby noong May twenty twenty-one, sinabi niyang may balak na talaga siyang mag-file ng leave of absence sa Eat Bulaga bago pa magpandemya. Ito ay upang samahan ang anak niyang si A J na magpagamot sa U S. Ayon kay Ruby, ang kanyang anak ay may very rare autoimmune disease. Nagpaalam si Ruby sa dating president at C E O ng Tape Incorporated na si Tony Tubiera, na mas kilala bilang Mister T, para sa kanyang naging desisyon. Sabi pa raw nito sa kanya, "You will always have a home here in Eat Bulaga." Ayon kay Ruby, hindi niya formal na file ang kanyang leave of absence dahil sa pandemya. Kaya raw ikinagulat niyang hindi siya kasama sa cast members na pinabalik ng muling mag-live ang Eat Bulaga sa kalagitnaan ng COVID nineteen pandemic. Ang huling proyektong ginawa ni Ruby sa bansa ay ang G M A seven series na Oh My Love na pinagbidahan nina Lovi Poe at Benjamin Alves. At noong May twenty twenty-one, ibinahagi ni Ruby sa Instagram na nagtatrabaho na siya bilang office staff sa Philippine Consulate General sa Los Angeles, California. Mula noon, ilang dating kasamahan na rin sa Eat Bulaga at mga kaibigan ang dumalaw sa kanya sa California. May twenty twenty-three, ipinost ni Ruby ang pagkikita nila ni M T R C B Chair Lala Sotto, anak ni Tito at Helen, sa Philippine Consulate doon. July twenty twenty-three, si Jose Manalo naman ang dumalaw sa kanya sa Philippine Consulate.
Samantala, noong August twenty twenty-three, bumiyahe si Alden Richards kasama si Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee patungong California para sa isang event ng G M A Pinoy T V, ang Miss Filipina International. Bago ang kanilang importanteng event, dumaan muna ang dalawa at nag-courtesy call sa Philippine Consulate General Office sa Los Angeles, California. At doon ay nakita ni Ruby ang kanyang anak-anakan na si Alden. Noong October twenty twenty-three, hindi na itago ni Ruby ang kanyang saya nang muling makita ang dating kasamahang si Maine Mendoza. Nagpadagdag pa sa excitement ni Ruby dahil kasama ni Maine ang asawa nitong si Arjo Atayde nang bumisita ang dalawa sa Philippine Consulate sa Los Angeles, California, kung saan nagtatrabaho si Ruby.